Hello, mga boss, magandang hapon sa inyo lahat dyan. So napatikim tayo dito ng batsoy dito sa APM Mall, malapit lang sa SM Cebu. Grabe, ang sarap ng kanilang batsoy. Magandang araw sa inyo, mga boss. So nandito kayo ngayon sa APM Cebu, malapit lang sa SM Cebu Mall. So nandito kami ngayon kasi magpapaayos sana kami sa aming nasira na cellphone ng misis ko. Kaya holiday pala ngayon, hindi namin alam na holiday pala ngayon. Kasama namin yung baby namin. Kaya lang inabutan kami ng gutom. Kaya pumunta muna kami dito sa itaas. Katabi lang ng service center na paayusan sana namin ng cellphone. Kaya kumain muna kami. Nakikita natin yung batsoy. Grabe, ang sarap, mga boss. Tsaka mayroon tayong mga karne norte at nilagyan natin ng itlog para ano, mabusog tayo, di ba? O, kita nyo yan. Masasarap ang mga ulam dito kay ate. O, di ba? Meron tayong sauce. Kaya, kain muna tayo kasi tapos na kumain yung misis natin. Haba na, mga idol. Mukbang na, mga boss. Mao na itirada na to diya. So kita na to diya itong batsoy. Oh, grabe sinuyupay. Ang sarap suyupin ng batsoy, mga boss. O, kita nyo, mga boss, oh, ang latik ng sabaw, mga boss. O, ginamitan natin ng pork. Plastic pork. Grabe yung noodles, mga boss, oh. Yung ano niya ba? Yung sabaw niya, grabe ang sarap. Kumain muna tayo dito para matambalan yung kagutom natin dito, mga boss, kasi grabe ang init ng panahon ngayon. Kaya sa mga nandyan sa inyong bahay, mag-ingat kayo palagi dyan kasi mainit yung panahon natin, mga boss. Magbaon ng lagi ng tubig. At huwag talaga magpahuli sa pagkain dahil nakakapasmo yan, mga boss, di ba? Ito yung tirada natin, mga boss. Kaya kumain tayo dito ng marami, mga boss, na nag ano tayo dito, nag extra rice. Lagi naman tayo nag extra rice. Makita naman yung sa katawan, mga boss, di ba? Grabe yung sabaw nila sa batsoy. Lasang lasa talaga. Nakalimutan ko yung pangalan ng ano, tindahan, pero okay na yun, di ba? Okay naman. Sa sunod na pupunta na kami dyan. Okay naman. So, talagang gutom na gutom na talaga ako dyan, mga boss, kasi habang kumakain yung misis ko, parang tumutulo na yung laway ko at saka dumadaguok na yung tiyan ko, mga boss, ba, dahil sa gutom ba. Kaya pinauna ko na lang yung misis ko kasi alam nyo na yung baby natin, natutulog pa yung baby natin. Kaya ayun, pagkatapos niya, gutom na gutom na talaga ako kaya hindi ko na pinahuli. Binanatan ko na talaga. Ayan, wag mo na itong tirada diya, mga boss.
So pagkatapos ko kumain dito, mga boss, hindi ko na nakunan ng video, mga boss, kasi umuwi na kami. Kasi nga holiday nga dito, hindi nag-open yung service center na ano, paayusan ng cellphone. Di ba? Oo. Pero ang maganda dito, mga boss, kasi walang masyadong customer dito. Kasi pag pumunta ka dito, mga boss, kailangan talaga sadya. Dito talaga yung sadya mo, yung pakay mo ba na pupuntahan mo talaga dito. Kasi dapat ka pang pumasok sa ano eh, sa mall. Di gaya ng ibang pagkainan natin dyan na dyan lang sa gilid ng daan. Kaya binanatan ko na talaga, mga boss. Meron din silang mga soft drinks dito, mga drinks, mga water. Ayan, pero ang binanatan ko talaga, mga boss, yung batsoy nila kasi yung sabaw ba. Nasaan yung sabaw? Nasaan yung sabaw? Lapit na tayong matapos dito pero parang hindi pa ano, hindi pa kontento yung tiyan ko. Kaya umorder muna ako ng extra rice. Extra rice capsule. Extra rice capsule. Yan yung laman ng batsoy nila, mga boss, oh. Merong ano, merong karne, merong mga loob, yung ano ba yun? Mga kamatis, tomato. Yan, pero masarap talaga ibahog sa kanin, mga boss. Kaya napa-extra rice tayo dito. Naka-extra rice. Kaya sa mga gustong kumain dito, nandito lang yan sa SM Cebu at marami siguro silang branches. Mga branches nila, mga boss. Ayan o, napa-extra rice tayo dahil sa sarap ng sabaw nila. Aside from that, gutom pa rin tayo. O, di ba? Ayan ang mga boss. Kain muna tayo. Let's go!